Ito, laki. Dito ko lang po dati iniiwan yon, yung banig na blue, natatandaan nyo yun, kabsat. Paano ba yan, kakabsat? Ano ba ang <laughs> ATM machine?
Ito kasi yung ATM. <laughs> Yan, kakabsat, nabili kami ng bayog. Sinasakay nila sa bangkulong.
Kakabsat, ito yung kalabasahan ni Auntie Donna. Kagaganda ng bunga. Maligat po yung ganitong klase ng kalabasa. Tignan nyo po. Yan. Ang itsura po niya ay pahaba. Wait lang, blurred eh. Yan o. Pahaba na kalabasa. Kagaling ni Auntie magtanim, kabsat. Nila Uncle. Pag tayo yan, agay. Wala nang nabuhay. <laughs> Ganda oh. Maligat na klase. Hindi ko alam kung ano yung variety nitong kalabasa na to. Tanong natin kay Auntie Donna. Mag-harvest na daw kami ng kalabasa, sabi ni Ante. Pero hindi niya rin alam kung anong klaseng variety to ng kalabasa. Pero maligat po siya, kabsat. Ano nga sa Tagalog yung maligat, Ante? Ay, Tagalog pala yung maligat pa gayon. Nakulnot sa Ilocano. Yung siguro makunat-kunat na mali. Eh, buwan pa, kabsat. Tulungan nyo na lang ako mag-translate sa Tagalog ng ano, maligat, nakulnot. Ayan o, kadami. Nako, nagulan na naman po, kakabsat. Nandun yung kalabasa ni Ante. Oops, ito. Ayan, kalabasa is life. Ito pa, kadaming bunga ay. Atwa oh. Oh, nagtatago sila sa ilalim. Ito, palakihin pa lang. Ayan oh. Oops, yan kabsat oh. Laki. Yun pa. Ang daming bunga. Yun. Ito medyo magulang na to, kabsat. Pwede na ang pitasin. Yan. Daming bunga. Kakatuwa. Sana all. Mapapasana all ka na lang, kakabsat. Dun sa tinanim natin, walang nabuhay. <laughs>
Saan mo to lang kahit nagagapang lang.
Oo nga. Yan oh, sa dami naman ng bunga kabsat.
Daming bunga. Marami na akong nakuha dito.
Nakailang harvest ka na dito, ante?
Ha?
Kailang harvest ka na?
Pag may nag-order.
Naasa ka ka nag-harvest.
Oo.
Ngayon may order sa'yo.
Ano, wala. Itinda ko. Sama ko ito itinda doon sa labasahan.
Ay, oo, kasi mabili siya, no? Nakaraan daming bumibili ay. Ayan pa kabsat, oh. Laki. Ito, katuwa.
Dami na.
Daming bunga, ante.
Dami na.
Kagaling mo baga mag-ano. Tanim. Dami na nilang napitas.
Ibuhos ko doon sa pakwan.
Okay.
Bakit ganyan yan?
Bakit ganyan?
Hindi nagganon.
<laughs> Bakit daw ganyan yan?
Warding yan.
<laughs>
Mahaba.
Kasi yung kalabasa kabsat pahaba. Ang sanay silang kalabasa yung ano, bilog.
Bilog. Wala kang mabili sa palengke ganito.
Oo, dito lang kay Auntie Donna. Awan kung saan nagkuha si Auntie ng gantong binhi. Kakaiba.
Daboy labi kay kita.
No, nagulan na. Pare! Nagulan na!
Nag-auwan ka.
Dandahan kabsat, baka matapakan ay.
Ayan talaga yung pinaktawan mo yan. Yan, magulang.
Dami.
Magulang.
Nagulan na ulit, ante.
Oo nga.
Yun, laki.
Sila man lang nasusi daw.
Hindi tayo, mabasa yung kamera mo.
Oo nga. Yan. Kakabsat, ito na yung na-harvest nila auntie na kalabasa. Kabsat, hindi rin daw alam ni auntie kung ano yung tawag sa variety nito. Basta nagtanim lang siya, kabsat. Dire-diretso. Nagbinhi siya dati hanggang sa umabot hanggang ngayon yung binhi niya. Tanim lang siya ng tanim. Ang ganda, makilnet daw ito, kakabsat, sa Ilocano. Maligat. Pero natikman ko na ito, kabsat, masarap siya. Yan. Pahaba yung kanyang itsura. Sanay kasi tayo sa bilog na ano eh, na itsura ng kalabasa. Yan. Dami. Nag-harvest pa sila doon. Ito pa yung pakwan, kabsat, di pa tapos hakutin. Naghahakot pa lang sila.
May malaki din.
Saan, ante?
Oo.
Wow, kalaki.
Inakot nila, isasako na uli.
Yun, kakabsat, tara na daw po dun sa... Tapos na mag-harvest si ante ng kalabasa, hahakutin na lang ng mga pariyan mamaya. Punta.
Okay.
Yan!
Dami ah. Naku, nagakulog na pare. Parang malakas ang ulan mamayang gabi, kabsat. Haba baga. Katuwa ay, ano kayang variety ito? Ma-research nga, kabsat. Pag na-research ko to, lagay ko sa title. Uy, ito oh. Parang upo. Tignan eh. Hala ka dyan. Dun, dun, dun. Sing laki po siya ng <laughs> braso ko. Laki no? Dami. Ayan yung kalabasa ng mga budang to. Dami ah. Yan. Kakabsat, di na natin mahintay sila ang tinahakutin lahat ng pakwan kasi gagabihin tayo, magpapakain pa tayo ng mga manoks. So ito na lang po yung natira, pero naghahakot pa yung mga pare, kabsat. Ayan oh. Mamaya pa yan hahakutin lahat doon kasi di pa sila tapos. Yan. Let's go, kakabsat. Kabsat, di tayo makakapagbitak ngayon ng pakwan kasi kaka-harvest lang. Medyo mainit pa, baka daw sumakit siya natin.
Tukso ka tayo ka dyan.
Oo. Nagdala na lang po kami, binigyan kami ni Auntie Donna. Subukan natin, may bigay natin kina nanay yung iba. Uy, karami pang hahakutin nyo, Auntie, no?
Gabihin na kami tumatapos doon.
Oo nga.
Madaming bigas.
Ante, salamat.
Oo.
Uncle, salamat. Bukas na lang balik kami na.
Oo.
Kabsat, pauwi na tayo ng farm. Magpapakain tayo ng manok. Hindi na natin nahintay yung harvest ni Auntie lahat. Mga tao dito, kakabsat, masyadong nagmamadali sa pag-uwi. Kahit magbanggaan na, la, sige, siksik. Huwag ganun, boy. Relax ka lang, boy. Kakabsat, nandito na tayo sa farm. Magpakain muna tayo ng mga manok. Hindi na tayo nakatagal dun kila Auntie Donna, kabsat, dahil nga yung ating mga manok kailangan mapakain ng maaga at ano, sila ay matutulog na mamaya pag nagdilim. Hindi na rin po tayo nakapagbitak ng pakwan kasi nainitan, sobrang init kabsat, tas naulanan, baka daw sumakit yung tiyan natin, sabi ni Auntie Donna. Eh, ano daw muna sa ref, lagay na lang daw sa ref. Kaya ano, payangyangan ba? Ayan yung mga manok. Kasi baka daw nga sumakit yung tiyan natin, mahirap na. Meron daw kasing ganun kumain, nagsuka tayo kabsat, pasintabi po. Kaya sabi ni Auntie, huwag niyo munang kainin agad. Dahil nga kagagaling lang sa init.
Lalaki na ng mga manok oh. Yung mga tauhan ni Auntie Donna, sila yung kukontratahin natin gumawa dito sa kubo ng manok kasi marunong po sila kabsat. Busy po ang mga person kaya hindi natin sila mapapunta dito tsaka wala po silang masakyan. Wala si Conrad. Kaya yun. Magdilig muna ako kabsat. Siya nga po pala, umambon lang dito, hindi po talaga bumuhos yung ulan na kagaya doon na nabasa yung mga dahon tsaka mga puno ng pananim. Dito hindi kabsat, ambon lang oh. Tuyo pa rin yung lupa. Dito siguro napatak-patakan kaya nagganyan po siya, nawala yung alikabok. Yan, walis-walis muna ang mga person at saka magdilig-dilig. Yung mangga doon kabsat, nakasurvive na kasi diniligan natin ng ilang araw, tagtatatlong timba. Kaya yun, nabuhay na yung ibang dahon niya. Pero yung iba, sunog, patay. Tsaka itong kamyas kabsat, medyo gumaganda na ulit. Tsaka yung ating mangguelas. Yan. Malapit ng tag-ulan kasi nag-uulan-ulan na. Hindi nila kita, madilim.
Ay, hindi nakikita.
Kabsat, nandito kami kina nanay. Madilim kabsat, wait lang. Eh, dalay namin isang pakwan dito. Bigay ni Auntie Donna. Hey, sister!
Sarap yan.
Ganun kayo.
Ah, pusit. Sarap ng pagkain niya.
Wow! Ano ulam nyo, Deng?
Sa ulo ko, ha?
Ako din, sakit ulo ko. Nag-ulan?
Wow.
Jalap naman yan.
Kano yan?
<laughs>
Papaya. Ano to, nabuksan na? Buksan mo nga daw, sis. Pahingi. Ah, ganyan na.
Ganyan naman talaga yan. Walang laman sa loob.
Kauwi niyo lang?
Galing kami sa farm.
Galing ka lang ng pakwan?
Biniyak ko na.
Kabibigat.
Sarap niyan, Jen. Matamis.
Sarap, matamis. Galing pa to ng Baguio.
Bagyo.
Napanood mo na yung grapes, Deng? Ganda na dami, no? Balikan natin, sis.
Why? Sarap magkain
Ang masarap
Siguro.
harvesting.
doon, sa susunod na schedule, grapes ka tapos beach.
Oo, maganda yung beach nila doon. So, may lakad tayo next week. No, Deng, na. Kasama si Idol.
Baka bukas o sa 13 ang labas daw ng passport.
Pag lumabas yung passport niya, ala!
Pati yung mga technician doon nagkakabit na aircon, kumuha din ng passport, alis na daw sila.
Magtaka yung kabsat, bakit passport? Ah.
Good yan, diet na.
Pagod ka? <laughs>
May pull out kayo? Yeah? May pull out?
Ang sarap ng peanut brittle.
Marami? Kala ko marami.
See you po sa ating sunod na video. Bye!
The next day.
Andito tayo ngayon sa farm, kakabsat. Sobrang init po. Galing po tayo sa dito sa bilihan ng bayog. Tapos, kasi gagawa tayo ng bahay ng kubo. Bahay ng kubo? <laughs> Bahay ng manok. Medyo nangangalumot, kakabsat. Sumama yung pakiramdam ko kahapon nung naulanan tayo. Tapos, galing kami dito sa anong ba to, de? Pagawaan ng, yung sa weldingan, nagpagawa po kasi kami ng frame ng piso wifi.
Medyo malaki na eh.
Ngayon, eh, dito i-sprayan ni Kakabsot. Gusto niya lagyan ng pintura ng kulay. Dito muna tayo nag-stop over sa farm kasi kakain po tayo ng tanghalian. Bumili na lang po kami ng lutong ulam. Di ko kaya magluto, kabsat. Medyo mabigat yung pakiramdam ko. Tapos nagpakain kami ng manok.
Bili mo ito na?
Kakabsat, naaalala nyo, mayroon tayo ditong banig na blue dati na ginagamit. Kasi iniiwan ko lang talaga dito sa kubo para pagka nandito tayo, mayroon tayong tutulugan. <laughs> May tutulugan ako. May hihigaan pala. Nawawala po, kakabsat. Hindi ko alam kung paano nawala dito. At nakakapanghinayang kasi galing pa po yun sa ibang bansa, galing sa ating sponsor. Talagang lagi kong dala-dala yun kung saan tayo nagpupunta kasi nilalatag ko siya kapag ano, gusto kong matulog. Di ko alam, kabsat, kung paano nawala dito sa ano, sa kubo yung nung pag-alis siguro natin, nagpunta tayo ng Cavite, nagpunta tayo ng Baguio, ng La Union yan. Nung time na yon umalis diba tayo? Dito lang yun iniwan ko pero <laughs> wala na. Dito lang kasi yun dati nakalagay. Nawala siya. Tapos medyo mainit na po kasi sinira na yung sa kabilang part dito. Wala na yung mga puno-puno. Natuyot na, nagiba na. At medyo maano na yung hangin, mainit. Ayun, dami kong daldal. Kain muna tayo, kabsat. Bumili tayo ng ulam sa tabi ng school. Di, saan kaya napunta yung banig ko na yun, de?
Kaya nga eh. Dalawang order to?
Nag-disappear. Oo. 60 pesos po yung isang order niyan, kabsat. Dinalawa ko na kasi si Chopper. Para makatikim ng sabaw at saka karne. Oh. Init. Sarap kasi magluto yun si ate. Sa lahat ng binilhan ko ng ulam, sa kanya yung masarap ang luto. Yan. Oops. Nag-disappear na lang bigla. Bigla. Kakabsat, tapos na po kaming mananghalian at nananghalian na rin si Chopper. Meron po kasi kami ditong project ni Kakabsot. Ang kanyang cover ng CCTV. Sprayhan daw niya yan.
Oo. Hindi to gawain ko. Ano ba yun?
Nagdi-disclaimer daw si Kakabsot. Yan daw ay ano, trabahong Kakabsot. Ingat, tingnan nga natin.
Partner daw ng kulay ng CCTV niya. <laughs> Kamay mo. Ba? Isa.
Ayos ba?
Sana tinaasan mo.
Ano ba? Muntik lang ito. Ano ba?
Yan. Pag sa bahay kasi kabsat, makulog yung amoy.
Haba naman.
Sakit sa ilong. Pag dito kasi open, kaya dito kami nagpintura. Spray paint.
Naku, mapalapit yun, oh. Kala yung magkumanto dyan.
Okay lang yan. Baka ma-sprayan yung ating camera kabsat ah. Ay, nagtulo di oh.
Kaya nga napadikit eh.
Meron pa po dun kakabsat yung kanyang piso wifi na frame. Ganda na ah.
Tayo dapat. Kaya na yan.
Yung ibabaw.
Tuktok naman yan. Hindi na, nakapader yan.
Ibabaw. Ah, nakapader. Para hindi kalawangin.
Hindi na.
Kakabsat, wala daw liha si kakabsot. Yan yung kanyang frame ng piso wifi. Yan na lang yung ginamit niya na pang kaskas.
Parang frame ng ATM eh, no?
<laughs>
<laughs>
Para safe kasi nasa labas yan kabsat, hindi natin na kikita. CCTV lang makakakita niyan. Ilalagay po kasi yan kakabsat dun sa may labas, sa may wall sa tabi ng roll up. Sayang kasi yung ating internet ay para naman ano, hindi masayang. Paano ba yan kakabsat? Ano ba ang <laughs> ATM machine?
Ito kasi yung ATM. <laughs> Yan.
Yan. Ito kasi yung bubong. Parang pamutol din ng papel ah.
Oh, ano to? Paper cutter.
Chanjeraran!
Yan. Dito natin papasok yung ano, yung box. Ha? Tapos dito sila maghuhulog.
Yan. Ganda na yarn. So, shoutout po sa lahat ng kakabsat natin. Kamusta po kayo? Balik Samurai Paint.
Samurai paint.
Balik probinsya ulit tayo kakabsat at ano, tapusin natin tong mga gagawin para maiayos na natin. May isa ka pa niyan?
Oh.
Excited na yan ikabit kabsat. Di ba walang amoy dito na din oh, open kasi. Hindi masyadong matapang yung amoy. Pero pag sa bahay yan, kabsat, abot hanggang loob ng kwarto yung amoy. Sakit sa ilong.
May second coating ka pa, no? Pati dun sa ano mo, pang CCTV, second coating.
Oh.
Para hindi rin po siya kalawangin.
Dapat dinala ko pa yung isa pala. Ah, ito, likod niya yan.
Te, hindi ba tutuluan ng tubig yan pag umulan?
Tutuluan.
Paano kaya yon?
Hintayin natin ulan. Hindi.
Kasi mababasa yan eh.
Titingnan ko muna.
Nasa labas kasi ng pader, kabsat, di na naaabot ng bubong.
Outdoor tama yan.
Kalahati lang, ha?
Outdoor.
Oo. Yung iba kasing nakikita namin, ano eh, nasa loob ng malapit sa tindahan nila. Kaya, uy! Kaya nasasarahan. Ito kasi as in talaga nasa labas. Yan ang nakadikit sa... Saan ang nakadikit sa pader dyan? Ay, yung likod.
Hindi po gawain professional to ah. Chamba-chamba lang.
At least, kaya mong gawin kaysa hindi mo kayang gawin, di ba? Puntahan natin, kakabsat, yung in-order namin ng mga bayog. Kasi kanina hindi pa siya kumpleto. Dinadala pa lang doon galing sa bundok. Kaya ngayon, puntahan natin at tingnan natin kung kumpleto na. Tapos papahatid natin dito sa farm. Let's go, guys. Init, sobra kabsat. Hindi ko na napakita sa inyo yung ano kanina, tawag dito, yung ini-sprayan namin. Nakalimutan ko, eh, nabitin ni kabsat. Iba pala yung isang nadala ni kakabsat, pang laminate siya. Kaya, oo, dun na lang natin ituloy sa bahay.
Clear lang yan. Yan, kakabsat, nabili kami ng bayog. Sinasakay nila sa bangko lang. Ano kaya ang problema nito?
Ay, lugi ang bayog boy. Papalitan ni Kuya Enteng baka bukas. Kasi hindi niya rin ini-expect na yan yung i-deliver sa kanya.
Sabi sa'yo, napakaliit, no?
Maliit daw.
Sabi ko, mauna tayo doon. Yang pong kawayan, pang-abang yan sa mga pang-ipit. Pero ang ilalagay po talaga natin ay wire doon sa pinakadingding ng manok para matibay, tapos yero. Since na nagpahakot na rin lang tayo para hindi naman sayang, kumuha na kami ng 4 na kawayan.
Tsaka mahirap yung kawayang ganyan straight minsan. Minsan walang ganyan eh.
Oo, bihira ka kasing makakuha ng ganito kahaba tsaka mataba tapos tuwid.
Bihira.
Yung ganyan pong klase ng kawayan ay 280. Mayroon yung pangbangka na malalaki, yun ay 400 plus.
Mas makapal.
At mahaba at mataba. Kakabsat, ito na yung ating mga in-order na matatabang kawayan. Pang poste-poste natin, kabsat. Tsaka po yun yung isa pang kawayan na mahaba. Yan. Ngayon, uwi muna tayo ng bayan. At tayo po ay mayroong agenda. Bukas na lang babalikan yung bayog kasi lugi sa bayog, kabsat. Papalitan din ni Kuya Enting kasi hindi niya rin gusto yung na-deliver sa kanyang bayog at medyo sariwa. Sabi ko, Kuya Enting, hindi yun maganda kako. Madaling magrupok yan pag sariwa. Kaya balikan bukas, kabsat. 20 pieces po kasi yun ay pangkakabitan ng bubong ng yero. Kasi matibay yun kaysa sa coco lumber. Yung coco lumber kasi natin nag-acid. Kaya tama yung mga sinabi ng advice ng kakabsat na pagka nag-coco lumber ka, patungan mo ng something sa ibabaw bago mo ipatong ang yero kasi kung direct mo siya sa coco lumber, maasid daw kasi ang coco lumber, madali daw mabutas yung ano, pinagpakuan, yung kung saan nakadikit yung yero. Totoo nga, kinakain ng ano ba to? Ng coco lumber yung yero.
Nahirapan kasi kami dito sa kahoy. Madali naman makakuha ng kahoy dito.
May permit kasi, kabsat.
Kaso may permit tsaka wala kami masyadong kilala. Medyo magiging mahal.
Kaya nga.
So ito na lang, walang permit.
<laughs> Tsaka matibay naman yan.
Daling kumuha. Diba?
Tignan mo nga yung kusina natin.
O, pati yung unang kulungan, yung dalawang may bubong.
Tibay. Oo.
Puro bayog yun. O, yero nilagay namin.